Karagdagang impormasyon tungkol sa ikalawang kabanata ng Noli Me Tangere. Si Crisostomo Ibarra. Isang masusing pag-aaral ni Aida M. Guimare, Tinig ni Gurong Filipina, inihanda ni Gurong Filipina. Isa sa pinagtuunan ng pansin ni Rizal sa ikalawang kabanata ay ang kakimian ng mga kababaihan natin. May isang sanaysay na sinulat si Rizal hinggil sa mga kababaihang dalaga sa Malolos na nagbubunyag ng mga kabuktutan ng mga prayle sa panahon ng Kastila. Basahin sa bahaging ito ang isang porsyon sa liham ni Rizal sa mga kababaihang taga-Malolos sa kadalagahang punlaan ng bulaklak na mamumungay dapat magtipon, ang babaeng yamang maipamamana sa lalaking anak. Ano kaya ang magiging supling ng babaeng walang kabanalan, kundi ang magbubulong ng dasal, walang karunungan kundi awit, novena at milagrong pang-ulol sa tao, walang libangang iba sa paghingi o pagkumpisal, kaya sa malimit na muling kasalanan? Ano ang magiging anak kundi sakristan, bataan ng kura o magsasabong? Gawa ng mga ina ang kalugamian ngayon ng ating mga kababayan sa lubos na paniniwala ng kanilang masintahing puso at sa malaking pagkaibig na ang kanilang anak ay napakagaling. Ipinakita rito ni Rizal ang tungkulin ng mga babae at kanilang impluwensya sa pagpapalaki ng mga anak. Sa talatang binasa ay mahihinunga natin na ginamit ng pambulag sa mga kababaihan noon ang pananampalatayang dala ng mga misyonerong Kastila rito. Sa kagustuhan ng hari ng Espanya noon na mapatahimik at mapalaganap ang pananampalatayang Kristyanismo, ay nakiisa sila sa simbahang Katoliko. Sila ang ginamit at kinatulong ng pamahalaan para mapatahimik at mapasunod ang bayan. Umabuso naman ang mga prayle sa taglay nilang kapangyarihan at ang labis na naapektuhan dito ay ang mga kababaihan natin. So hanggang dyan na lamang ang ating talakayan tungkol sa ikalawang kabanata. Magkita muli tayo sa susunod na kabanata.